Sa Pilipinas, ang Kilometer Zero, KM0, ay isang mahalagang palatandaan na matatagpuan sa Rizal Park, Manila. Ang puntong ito ay ang sanggunian kung saan sinusukat ang mga distansya sa buong bansa. Narito ang ilang mas detalyadong impormasyon, lokasyon, at kahalagahan. Lokasyon, KM0 marker, ay matatagpuan malapit sa Rizal Monument sa Rizal Park, kilala rin bilang Luneta Park, isang makasaysayang urban park sa Maynila. Makasaysayang kahalagahan, ang marker ay simboliko dahil ito ay nakaposisyon malapit sa ang monumento ni Dr. Jose Rizal, isang pambansang bayani ng Pilipinas. Ang Rizal Park mismo ay isang lugar na may malaking kahalagahan sa kasaysayan na kadalasang iniuugnay sa mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Filipino. Mga tampok ng marker disenyo. Ang marker ay isang pabilog na plaka na may nakasulat na KM0. Madalas din itong nagtatampok ng pambansang sagisag ng Pilipinas o iba pang kaugnay na pambansang simbolo. Tungkulin. Ito ay nagsisilbing sentrong punto kung saan sinusukat ang mga distansya ng kalsada sa buong Pilipinas. Lahat ng distansya sa Philippine Road Network ay kinakalkula mula sa puntong ito. Tourist Attraction Accessibility. Ang KM0 marker ay madaling mapupuntahan ng publiko at isang sikat na lugar para sa mga lokal at turista na bumibisita sa Rizal Park. Cultural Significance. Ang site ay nagtataglay ng cultural significance at ito ay madalas na binibisita tuwing pambansang pagdiriwang, pista opisyal, at makasaysayang paggunita.